So yun, what's up sa inyo mga boss? Meron ulit tayo ditong barako na umingay yung kanyang uh, makina, yung cylinder head, kadahilanan na nagkabaligtad yung filter. So umingay yung kanyang makina dahil sa filter. So kaya ganito yung andar niya. So tingnan natin yung camshaft nito at saka rocker arm kung may tama talaga, kasi nagkabaligtad yung filter niya. Uh, nagkaganito na daw sabi ni customer. So tingnan natin yung ating camshaft at saka rocker arm para magkaalaman kung talagang may tama. So let's go. Kalasin natin. So yun mga boss, ang pagtatanggal nito, mamarkahan muna natin. Mamarkingan natin tong pinakatapat ng kanyang uh, timing para hindi na natin to kalasin yung magneto natin mamaya pagkaka ibabalik natin. So yan, namarkahan na natin. Tanggalin na natin tong allen niya. So natanggal na natin. Pwede na natin tanggalin nung itong ating timing gear. So pag nagkakalas kami nito, hindi na namin kinakalas yung cylinder head. Pagkakakamshaft at rocker arm lang yung titingnan. So iwas ano na din para hindi na din gumastos si customer ng malaki. So itong barakong to mga boss, hinihingian si customer ng twenty thousand para lang mabalik sa dating andar niya. So hindi naman tayo ganun kakuan para maningil ng ganun kalaki. So twenty thousand, imagine nyo mga boss. Umingay lang yung makina, twenty thousand agad. Kaya hanggat maaari, tulungan natin si customer para mas mapamura siya. So kakalasin natin, titingnan natin yung rocker arm para maging maayos tong barako ni sir. So let's go. So yun mga boss, pag maghuhugot kayo ng cams, ito lang yung tatanggalin nyo sa rocker arm. So tanggalin nyo yung cam gear, saka tanggalin nyo tong lock sa ibabaw. Yan. Pag natanggal nyo yan, meron yung lock dito, mahuhugot nyo na yan mga boss. Hindi nyo na kailangan tanggalin yung cylinder head. So tanggalin nyo lang tong cam gear, saka ito, mahuhugot na natin yan. So ganun lang yung gagawin natin para matingnan natin kung may tama ba talaga yung kanyang camshaft saka rocker arm.
So gamit tayo nitong uh, rayos para ipanghigit natin dito mga boss. Huhugot na natin yan. Pwede natin hugutin tong cams. Saka itong So yun mga boss, positive na may tama tong ating camshaft ng barako. Saka tong ating dalawang rocker arm. So magpapalit tayo nito mga boss ng bago para maging maayos ulit yung andar ng barako natin. So update ko kayo mamaya pag nakabili na tayo ng bago. So mas maganda ikakabit nyo original kung talagang may pera kayo o may budget. So yun lang mga boss. Itatapat lang natin yung marking natin dito sa tinandaan natin kanina. Huwag kayo mag-alala mga boss, hindi yan tatalon sa ilalim kasi may guide pa yan doon. Para hindi na kayo magkalas ng gilid nyo. Tandaan nyo na lang para pag binalik ninyo, itatama nyo lang doon sa minarkingan nyo. So ayan, okay na yan. Lalagay na lang natin yung tensioner, tapos tune up natin. So goods na yan. So ayan mga boss, okay na ito ating barako. So ito yung andar niya ngayon. Goods na goods na. So road test natin, patakbuhin natin.